Yan po yung dalawa sa ating ipiperment na mga dahon. Dahon ng kamote, tsaka dahon ng kangkong. Maghuhugas po muna tayo. Huhugasan natin ng para malinis na malinis. Para pag binabad na natin dun sa molasses. Uy, dahon ng malunggay, ang dami nito. Uy, yung dahon ng malunggay, ang dami nito, oh. Hihimayin po natin. Hihimayin natin. Himayin natin para mahugasan. Dami nito.
Tatabi po natin ito at ibabakod rin uli natin, tatanim uli natin. Ang dami pa. Yan po yung pinitas nating malunggay. Yan, hihimayin pa po natin yan, hugasan. Tapos ilang piraso lamang po ng ano, nung Madre de Agua. Medyo yung tanim natin eh, hindi pa masyadong malaki kaya medyo maliit. Pinulot po lang natin doon sa mga sanga-sanga nila yan. Sana lumaki na rin sila. <laughs> Ito po yung pinagkunan natin. O, yan o. Yung puno ng malunggay. Ibabakod po uli natin yan para tumubo.
Susunod nating hugasan ay yung ano, itong dahon ng kamote. Yung kangkong tapos na, ito na, oh, sa sako siya. Simulan na tayo maghugas. Ayan, susunod natin yung dahon ng kamote. Isang sako rin po yan. Hugasan na po natin sila. Ito na. Sunod yung dahon ng kamote. Ito. Hugasan muna natin bago i-chop, tadtarin ng pino para diretso na dun sa drum na paglalagyan natin ng fermented nila. Yung pagbababaran na drum. Sunod po natin hugasan itong ano, yung ilang piraso ng Madre de Agua. Ayan, Madre de Agua po. Hugasan din natin. Yung gagamba. Ito po, ang dahon ng Madre de Agua.
Sunod po nating hugasan ay yung ano, yung dahon ng malunggay. Yan o. Dahon ng malunggay. Dami nito. Hugasan po muna natin bago natin himayin. Dami. Kailangan mahugasan eh. Para safe. Dagdagan natin ng tubig para malinis ng husto yung tubig. Kailangan ng alaga natin mga manok to, yung mga nangingitlog, dahon ng malunggay.
Ayan na po. Yan, hugasan na natin yung dahon ng malunggay. Marami. Siyempre, may mga dahon. Dahon ng kamote, dahon ng kangkong, dahon ng Madre de Agua. Siyempre, may mga dahon tayo. Kailangan meron din saha ng saging. Ayan. Saha ng saging yan. Yan. May puso. <laughs> Kukumplituhin natin. Yan, puso ng saging. At saka papaya. Ito namang papaya, gagadgarin po natin yan. Gagawa tayo ng gadgaran niya. Ito, tsatsyapin na lang natin to. At saka ito, ito nga po pala, yung tiniba nating puno ng saging. Ito po yung bunga na bunga. Ay, kaya yan ang napili nating tibain. Medyo maliliit at ilang piraso lang yung piling ng bunga niya. Kaya isasama natin yan. Siyempre, asin. Yan. At saka, number one ingredients para maganda ang ferment, molasses. Yan. May molasses po tayo. Ayan. Ang bango. Amoy sugar. <laughs> Ayan ha. Kompleto na po tayo. Susunod naman, siyempre, chopping time. Tsaka tatlong piraso dahon ng papaya. Yan. Tatlong piraso. Tsaka yung bulaklak. Bulaklak. Ito po pala yung ano, dahon ng papaya na lalaki. Yung kinuha natin. Tsaka yung bulaklak ng lalaking papaya. Yan po ay yung isasama na natin para sa pamporga nila. Kaunti lang naman yung nilagay natin. Tsaka siyempre ano daw eh, ito rin daw yung para doon sa nangingitlog. Medyo malalaki daw yung itlog pag nangingitlog. Kaya isasama natin yan. Yan. Kukumplituhin na natin para <laughs> sigurado. Itong drum na ito kailangan mapuno. Yan ang gagamitin natin pagbababara natin. Okay. Oh, maghihimay na tayo ng dahon ng malunggay. Ayos natin to. Yan.
<laughs> Hihimay na po tayo ng malunggay. Ayan. Marami-rami to. Ayan lang po. Pipisilin lang natin yung ano. Yun po. Para mabilis. Kailangan basain talaga, ibabad muna sa tubig para mabilis himayin siya. Peppermint naman to eh, kahit kasama yung mga paklang niya. Okay lang yun. Sigurado lalambot yun dahil dun sa ano, pag nilagyan ng asin sa pagpe-ferment, yun yung nagpapalambot ng mga dahon. Para mabilis siyang lumambot o ma-ferment yung marami-rami ito, matagal-tagal na himayan ito. Okay. Alright. Yun po, ito na lang, oh. Malapit nang matapos tayo. Yan, yung isang bunton. Ito yung pinaghimayan, oh. Ito yung ihahalo natin. Malapit na siyang matapos. Ito na, malapit nang matapos. Ito na lang, oh. Ayan.
Ito na lang. Yan po yung nahimay natin. Halos kalahating sako siya. Kalahating sako. Tapos, ito naman isusunod natin, kangkong. Tapos, tsachapin natin. Tapos, itong ilang pirasong dahon ng papaya. Tapos, sunod natin itong dahon naman ng kamote. At saka itong Madre de Agua. Alright, mga Kalolo J. Chopping time ng saha ng saging. Last na po ito, isa na lang. Ayan o, yung na-chop natin. Ayan o, kinakain na nila oh. <laughs> Ayan, isa na lang yung chachapin natin. Last na to, isa na lang.
Ayan na po, oh. Braso na lang, malapit na matapos. Yan. Braso na lang siya. Durog na durog talaga. Pinong-pino siya. Okay. Tapos din. Tapos, lagay na natin sa palanggana. Susunod naman natin yung mga dahon na. Gana yung isang puno ah.
Okay. Okay, sa alright. Sabi ni Kabukals. <laughs> Shout out, Kabukals. Kamusta na yung puso mo, Kabukals? Dapat gumamit ka ng ano, yung dowsing rod. Epektibo yun, dowsing rod, para mahanap yung malakas na bukal ng tubig. Ito na po yung chinap natin na katawan ng saging, saha. Katawan ng saging na saha. Okay, ang isusunod naman natin, ayan, patay. Ah!